Nitong nakaraang araw nga ay napabalita ang pagkakaospital ng aktres na si Shaina Magdayao, at ayon sa balita ay dahil sa pagbubuntis ito ng aktres sa anak nila ni PIOLO Pascual. Matatandaan na sabay inamin ni Piolo at Shaina sa publiko ang kanilang relasyon at ang pagbubuntis ng aktres. Samantala ang masayang pag-amin na ito ni Shaina at Piolo ay napalitan naman ng lungkot at pagdadalamati dahil sa napapabalita ngayong nakunan umano ang aktres at tuluyan nang nawala ang kanilang anak ni Piolo. Matatandaan kasi na nitong nakaraang araw lamang ay napabalita na isinugod sa ospital si Shaina at kasabay nito ang paglabas ng balitang nakunan umano ang aktres kaya ito isinugod sa ospital. Ngayong araw nga sa isang official statement ni Shaina Magdayao ay kinumpirma nito na totoo ang balitang wala na ang anak nila ni PIOLO Pascual. Masakit umano kay Shaina ang mga nangyari ngunit kailangan umano niya maging malakas at lumaban para sa sarili niya at kay Piolo. Si Piolo umano ngayon ang kanyang kinakapitan upang lumaban at harapin ang kanyang pagsubok na kinakaharap ngayon. Nagpapasalamat din daw si Shaina sa lahat ng nagpaabot ng kanilang pakikiramay sa pagkawala ng anak nila ni Piolo. Napakalaki umanong bagay para sa kanya ang mga nababasa niyang positive comments at messages online. Salamat din daw sa kanyang boyfriend dahil hinding-hindi ito nawawala sa kanyang tabi lalo na sa pagkakataong ito.